Magandang araw mga idol! At ito na nga at meron naman tayong mga natuklasan na masasarap na mga pagkain dito sa Abu Dhabi. At isa nga ito sa mga nagustuhan namin kainan dito sa Abu Dhabi. Dahil nga sa videos natin ngayong araw na to at magkakaroon ka naman ng mga idea kung saan merong masasarap na kainan dito sa Abu Dhabi. Tara na, let's go! At ito na nga at lumabas nga pala kami ng aking misis para maghanap na naman ng isang masasarap na kainan dito sa Abu Dhabi. At ito na nga at meron kami nabalitaan na meron daw kainan dito sa Abu Dhabi na napakasarap daw talaga. Sigurado na naman na mag-e-enjoy tayo sa ating pupuntahan ngayong araw na to. Dahil isa ito sa mga kilala nating kainan naman talagang tatak Pinoy. At isa pa sa mga nabalitaan namin dito na may masarap daw silang tinitindang mga ulam tatak Pinoy talaga. Ito pala ang Ethan's Lomi Restaurant and Bakery. At napakadali lang pala niyang hanapin dito sa Abu Dhabi. Halos tapat lang nga lang pala siya ng Dalma Plaza Building. At hindi rin pala siya mahirap hanapin dito. Lakad mo nga ng konti at mapapansin mo na kagad yung Ethan's Lomi Restaurant. Pasok mo nga dito, sasalubungin ka talaga ng napakabango at napakasarap ng amoy na mga pagkain na niluluto nila. At ito na nga at sinilip ko nga rin pala na marami rin pala sila rito pinapa-order. Bukod pala doon sa ulam na itinitinda nila, pati na rin mismo yung lomi na masarap na itinitinda nila, ay talaga naman marami pa pala pwedeng pagpilian dito at marami pang iba. Ay talaga naman mag-enjoy ka sa dami mong pagpipilian. At meron nga rin pala sila rito na masarap na hot chili sauce. At meron silang malinis na area para sa mga condiments. At dito matitikman mo na ang masarap nilang bopis. Sigurado na mismo talaga yung tinolang manok at meron sila dito. At hindi mawawala ang masarap nilang laing. At marami pa pwedeng pagpilian ng mga lutong bahay. Ay talaga namang perfect na perfecto para sa mga O F W dito sa Middle East. At syempre hindi rin mawawala ang sabaw ng tinola ng manok. At ito na nga, kung nakatira ka pala dito sa Abu Dhabi City, ay talaga namang perfect na perfect ang videos ngayong araw na to para sa'yo. At ito na nga at matitikman na nga natin ang pinakamasarap na lomi dito sa Middle East. At kaya naman hindi namin pinalagpas ang masarap na lomi dito sa Ethan's Lomi Restaurant. At sobrang napakaasikaso talaga ng staff nating kabayan dito. At ito na nga yung pinaka-exciting part na hinihintay natin, kainan na! At ito na nga ang aming in-order pala dito, isang kanin at isang ulam at talaga namang napakamura at budget meal lang talaga siya. At sinamahan pa nga nag-iinit at napakasarap nilang hot chili sauce. Ay talaga namang pagpapawisan ka sa sarap ng mga pagkain ng lutong bahay. Ay talaga namang siguradong mamimiss mo ang luto ng kapitbahay mo. At ito na nga, kahit simpleng ulam lang ito ay napakasarap namang talaga. At syempre titikman naman natin ang lomi ng Ethan's Lomi Restaurant. At ito na nga, sabaw pa lang ulam na. At ito na nga, ang texture ng noodles ng lomi nila talaga naman mai-enjoy mo kasi tamang-tama lang ang pagkakaluto. At yung dami ng toppings ng lomi nila talaga namang hindi tinipid at napakasarap namang talaga. First bite mo pa nga lang dito, talagang mararamdaman mo talaga na mayroong pagmamahal ang pagluluto nila. Sigurado naman mga idol talaga naman pagpapawisan ka sa sarap at mai-enjoy mo ang bawat kain mo dito. At ito na nga mga Idol, kung magpupuntahan nga pala kayo dito, nasa may second floor pala ang dining area nila. Talaga namang marerelax ka rito habang kumakain ka kasi meron silang napakalinis na area para sa dining. Ang kagandahan nga dito, habang kumakain ka, pwede ka mag sound trip. At dito naman sa baba nila, meron ka mapapansin na mga bakery station at iba-ibang klaseng tinapay na pangmasa lang talaga ang presyo. At kung na-miss mo ang bakery sa Pilipinas ay tamang-tama para sa ito kasi nga nandito na lahat ng mga gusto mong hanapin. Meron din sila ditong puto, kutsinta, maha at marami pang iba. Talaga namang high recommended talaga ang ganitong klaseng kainan, lalong lalo na kapag Pinoy ang tatak. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Tapos na.
Ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang.